Good morning! Happy Sunday everyone! At welcome nga ulit sa ating minivlog. So ayan, day off nga natin ngayon dahil Sunday at naisipan ko na nga rin magpakulay dyan ng aking buhok. Hindi na talaga ako pumunta dyan ng parlor dahil hindi ko naman talaga feel na lumabas ng bahay. At so ayan, pinakiusapan ko na nga lang ang aking kapatid na siya na lang ang magkulay ng aking buhok. Lumabas na nga rin yung pagkapula niya, so medyo na-excite na ako kung ano yung magiging outcome nito. So ayan, binlanuan ko na nga lang din siya maigi. So today is Monday, so ayan, sisimulan na naman natin ng panibagong araw ang ating trabaho. So by the way guys, nagtatrabaho po pala ako sa Color Drop Printing Supply as a graphic artist. And today nga guys is may pumasok sa aking client na gustong magpagawa ng 300 pieces na ref magnet wedding souvenir. And gusto nga rin ni client na maihabol to bago ang February 14. And minake sure naman natin sa kanila na kayang-kaya naman natin tumatapos before February 14. Sinukat ko na nga rin muna yung dimension dyan ng loob ng ating gagamiting ref magnet. Pati na nga rin nga itong print out natin to make sure na pasok na pasok nga siya doon sa loob ng ating ref magnet. At eto nga pala guys, yung itsura ng ating print out. So, sobrang ganda niya. So, ayan, ang gagawin ko lang is ika-cut out ko lang to isa-isa para naman mai-ready na natin ang paglalagay nito sa loob ng ating ref magnet. And after nga yan, isa-isa ko na siyang inilagay dito sa may loob at saka tinakpan. Minsan kasi hindi rin nagkakasya itong takip, kaya naman ginagawan ko na lang siya ng paraan. Either nililiha ko na lang siya. So ayan, ito yung itsura niya, finished product. At ito na po yung pangkalahatan. So 300 pieces po yan bale lahat. Ngayon ko nga lang na-realize na ang dami pala talagang bisita ng ating client na nagpagawa. Nagpagawa na nga rin pala si client ng gift tag para naman sa kanyang special guest for Ninong and Ninang. At ito ang ginawa kong layout. So ayan, inisa-isa ko pa muna yan. Ito kasi yung ilalagay natin once binalot na ni client ang box ng kanyang magic mug na pinapagawa. Happy nga lang din ako kasi nagandahan din talaga ako sa layout ng aking ginawang gift tag. So nakakatuwa nga lang din na makita na ganito siya kaganda sa personal. Kinagabihan, pagka-uwi ko nga galing sa trabaho ay nagpahinga muna ako saglit. So ayan, katapos ko nga lang din kumain dyan at nagmuni-muni na muna ako para naman makarelax-relax ako ng konti. So ayan, syempre, para meron tayong energy ngayong gabi dahil meron pa tayong gagawin, nagtimpla na muna tayo ng kape. Feeling ko kasi hindi talaga buong araw ko kapag hindi ako nakakapagkape sa isang araw.
Nag-double check na nga rin ako dyan ng mga email sa aming Gmail. So ayan, meron nga pala talaga akong nakaligtaang gawin. So meron akong mga natanggap dyan ng mga nagpapagawa ng tarpaulin tsaka banner. So ayan, kailangan ko siyang matapos dahil kailangan na rin siyang makuha next day. Feeling ko nga sa mga oras na yan ay hindi pa talaga nagsisink in sa utak ko kung ano nga ba at paano ko nga ba gagawin itong mga layouts na kailangan kong tapusin. Paano ba naman lahat kasi itong pinagawa nila is for business. Eto nga yung pinasa ng aking client na file na gusto niyang ipabago dahil nga hindi siya satisfied dun sa iginawang layout sa kanya ng shop na pinagpagawan niya. So syempre, kailangan maganda, di ba? Gusto niyang gawing black ang name na Rivera at gawin yellow gold yung background niya. And gusto niya nga rin ng client na malapit dun sa layout na pinagawa niya. Kaya naman from this to this. Nagustuhan niya ito ni client kaya naman nagpagawa na rin siya ng ganito na ilalagay nga daw niya sa loob ng kanilang shop. Sinunod ko na nga rin gawin is ito sa isa pang client. Medyo magulo nga lang yung sketch na gustong mangyari ni ma'am sa ipapagawa niya. Mabuti na lamang din, naitawid ko ito ng husto. The next day, ang atupagin ko namang gawin is ang paggawa ng magic mug. Same client pa rin naman. Answer lang ng email at inquiries saglit. Then heto, hindi pa nga ako tapos ay may pumasok na namang jobs na naka-line up galing kay Orchard na 300 pieces na pass sticker. Ako kasi talaga ang nag-handle nito at isinisingit ko lang muna ang pagsusukat niyan at pag-layout dahil papabago nila ang kulay. Para sa akin, na-enjoy ko naman ang trabaho ko. Pagli-layout kasi talaga yung hilig kong gawin. Kayo ba guys? Ano-ano nga ba yung mga hilig nyo? At eto nga, tapos ko na nga rin gawin yung layout na ipapagawa para sa mug. Sabi kasi ni client, ako na nga daw ang bahala. At ayan, dinouble check ko na nga lang yung para sa mga ninang at ninong para naman maiwasan natin ang pagkakamali. Kaya naman, print out ko na muna ang mga to. Pagkatapos ko nga yung gawin, ire-ready ko na yung mga mug at design na ididikit natin dito sa magic mug mamaya. At eto nga ang proseso na medyo maselan. Kailangan kasi dito, pantay yung pagkakalagay at pagkakadikit. Dahil kung hindi, tatabingi talaga yung magiging outcome niya. At habang hinihintay ko nga uminit yung mug press na gagamitin natin, tinatapos ko na muna tong gawin lahat para isa-isang salang na lang talaga. Nire-ready ko na nga rin yung sarili ko sa paso mamaya. <laughs> Clumsy kasi talaga akong klase ng tao, so ayan, alam nyo na. Hinahayaan ko nga lang nakasalang itong mug ng 3 minutes and 30 seconds. Para naman maganda yung pagkakaluto niya. 12 pieces pala na magic mug wedding souvenir itong pinagawa ni ma'am. So, ang kagandahan lang dito sa mug press na gagamitin natin is dalawahan na siya. Malaking tulong din kasi to para mas mapabilis at mapadali yung trabaho at mabilis matapos. At ayan nga, tatapusin ko na nga lang din tong lahat. Medyo ingat nga lang din ako dito kasi dito talaga ako napaso. So ayan, kailangan din kasi pantay yung pagkakalagay.
At hindi rin dapat maluwag yung adjustment nito. After 3 minutes and 30 seconds ay tinanggal ko na nga siya dito sa mug press. Ingat ko na nga rin siyang tinanggal gamit itong cutter para naman hindi niya masugatan yung ating mug dahil mamaya magiging itim yan pag yan ay lumamig. Eto na nga yung itsura niya guys. So ayan, nagustuhan ko lang din talaga yung design na nagawa ko sa kanya. Super satisfied din naman ako. So ngayon, itatry natin at itatest natin siya. Lalagyan natin siya ngayon ng mainit na tubig. Kunwari, magkakape tayo. So eto yung magiging itsura niya once na initan. So yan, lalabas yung design niya. Ang ganda, diba? Masusurprise talaga yung guest na mapagbibigyan nito. At eto, binabalot ko na nga rin siya kasi mamaya pipick upin na nga siya ni client. So eto, binabalot ko tong magic mug at lalagyan ko nga dito siya ng gift tag para naman hindi na mahirapan yung ating client kung kanino ito ibibigay. Dahil nga mamaya, ilalagyan niya nga pa ito ng ribbon. And the next day nga guys, may magpapagawa sa atin ng t-shirt na dadalhin niya nga daw sa Japan. Ito nga yung image na ipinasa sa akin ni client pero meron nga siya dyan gustong ipabago. Mahilig nga daw sila mag-asawa sa mga aso, kaya bilang surprise, perfect nga daw ito pang regalo. At eto na nga rin yung ginawa kong design sa aming client. At pagkatapos nga niyan, dito naman ako sa machine nakatoka. Hindi kasi pwede talaga basta-basta iwanan tong machine, kailangan binabantayan kasi minsan tumatabingi at lumulukot. Eto kasi yung machine na ginagawa namin pang print sa mga t-shirt design. At nakakatawa pa dahil ngayon ko lang napansin na magulo pala talaga tong buhok ng alagang aso ng kapatid ko. At ang lakas pa talaga ng loob ko iharap sa camera to. <laughs> Araw-araw busy talaga kami sa mga ginagawa dito pagpasok pa lang sa trabaho. Ganito kasi kabusy kapag meron ka talagang printing services. Gaya na lamang ng tarpaulin, invitation, mug, at marami pang iba. At eto nga, gaya na lamang nitong t-shirt printing. So ngayon, magpe-press nga muna ako dyan. At etong next na gagawin ko is yung pinagawa sa akin ng client na Orchard. 300 pieces nga pala ito. So ayan, marami-rami na naman akong gagawin. Ang pagkakaalam ko kasi is yearly silang nagpapalit ng kulay. Badly needed na nga raw ito ni ma'am kaya naman tinapos ko na rin ito agad-agad. At ayan nga, ready na for pick up ni client. Sinasampal na naman ako ng katotohanan na kailangan ko na daw magpakasal. Paano ba naman, another wedding souvenir na naman itong pinagawa sa akin na 30 pieces at nilayout ko na nga rin siya ng maganda. Hi, ang dami talagang humahabol nitong February 14. Mapapasana all ka na lang talaga, no? At shoutout ko na rin tong ate kong nag-sponsor ng food at nag-sleep over na rin. So thank you sa food. Yun lang guys. Salamat. Bye!